At yun nga mga buddy, another chill ride na naman yung ating ginawa. At kagagaling nga lang natin sa Taal. Uh, tayo ay may pinuntahan na isang ancestral house. So nandito na tayo ngayon sa parte ng Balayong or as is na ata ito. At pauwi na nga tayo, medyo umiinit na rin ang uh, sikat ng araw. At ang isa pa mga buddy ay gutom na tayo. Kaya kita nyo naman, kahit na gutom tayo ay hindi tayo nagmasyadong nagmamabilis ang takbo. Yes, umo-overtake po tayo, pero kapag kinakailangan lamang at uh, kapag alam natin na clear yung nasa harapan at syempre yung nasa likuran. Basta hindi tayo nagkakamote, lalong-lalo na kapag may mga kasabay tayo na maraming mga riders or mga ibang mga motorista. So gusto ko lang mga buddy na magpasalamat nga pala sa ating mga taga-subaybay sa patuloy na panonood sa mga videos natin, sa mga nakikilala natin, sa mga iba't ibang mga tao na nakakasalamuhan natin, yung mga nabibigyan natin ng stickers na sumusubaybay na rin sa atin. O yan, kita nyo, no, overtaken pa nga tayo ng ano, ng mga small C C na motor. At okay lang sa atin kasi hindi naman tayo nakikipagkarera sa kanila. Malay natin nagmamadali sila. O kahit na tayo nagmamadali, pero tama lang yung takbo natin na yung takbo na kaya natin kontrolin ang ating motor. Hindi naman pabilisan to eh. Ang importante, makarating tayo from point A to point B. At syempre yung point B ay yung ating tahanan. Makarating tayo ng uh, safe at walang kagalos-galos. Alam nyo mga buddy, napaka-importante sa ating biyahe ang camera. Kaya S O P na yan, kapag lumabas ako, naka-recording na agad itong ating Insta three sixty One X two. Itong ating three sixty camera na nakamount sa ating uh, motor upang sa ganon makapture niya lahat yung mga nangyayari sa atin. Kagaya dati na binangga tayo sa hulihan, uh, di ba kitang-kita kung papaano umuga yung motor natin, mabuti na lang at walang nasira. Kaya ako nabanggit ito mga buddy dahil uh, may mga pagkakataon na kinakailangan natin itong mga ganitong klase ng uh, camera dahil hindi na natin kailangan pa na na hanapin kung saan babanda yung ano yung yung framing niya, no. Pwede nating paikot-ikutin to. Okay? Oops! Teka, teka, teka. Ano yun? Ano yun? Ano yun? Parang may gumulong sa harapan ko mga buddy. Napansin niyo ba yung mga buddy? Ha? Napansin niyo yun? Parang may gumulong. Hindi na lang tayo tumigil. Pero pansin ko parang pag-overtake natin doon sa kotse, meron. So subukan natin reviewin yan mga buddy doon sa Insta three sixty studio natin upang malaman natin kung ano ba yung gumulong na yon. Nandito tayo ngayon sa Insta three sixty one X two Studio. Ito. Dito natin ini-edit yung mga three sixty shots natin. So yung kuha na yung kanina na pinakita ko sa inyo ay ito na yon. Ang kagandahan lang ay napapaikot-ikot natin ito dito. Okay? Play natin para makita ninyo. Kasi titingnan natin kung ano ba yung gumulong na yon. Ito yung kagandahan mga buddy ng Insta three sixty cameras, yung mga three sixty cameras, no? Ah, hindi na natin kailangan pa na, na ano na mawalan ng shots, ano? Kasi dito bawat anggulo ay nakukuha natin, kagaya nito habang tumatakbo tayo. So ginagawa na natin dito ay nag-keyframe na lang tayo kung saan natin gustong itutok yung ating, ah, camera. Maging kahit dito sa mismong motor natin, pwede, di ba? Yan yan ang ka-, ah, kagandahan ng Insta three sixty camera. Okay, so medyo i-forward natin to dito. Tingnan natin. Ayan. At dumako tayo doon sa lugar na kung saan nga ay may parang nakita tayo na gumulong sa atin na kung anong bagay na mabuti na lamang at hindi natin nahagip ng ating, ah, unang, ano, unahang gulong. Dahil kung nahagip natin yon, posible na tayo ay sumemplang. Okay? So, dito sa part na to, ayan, dito yung mga buddy, sa part na yan. Pagkalampas natin dito sa may kotse, ayan, malapit na. Ayun. So, kita nyo mga buddy, itong gumulong na to, muntik na, di ba? So, ulitin natin ha, sa likod ng puting van, galing siya. Ayan. So, kita nyo yung gumugulong na yan. At mukhang solid siya ha. Medyo makapal siya mga buddy. Tingnan nyo yung layo na lang sa ating, no, sa front tire natin. Konti na lang mga buddy, oh. Yan. Tingnan nyo mga buddy, oh. Halos isang dangkal na lang. Medyo makapal din siya.
Mukhang gawa ito sa rubber. Hindi natin alam kung anong parte ng sasakyan yan. Pero kung sakali na medyo napabilis-bilis tayo ng kaunti, nahagip natin tong bilog na to, sigurado semplang tayo mga buddy. Ayan. Hindi natin alam kung galing dito sa sasakyan na to. Pero kung titingnan nyo mabu- mabuti, nasa ano siya, nasa hulihan siya nung sasakyan galing. Konti na lang talaga mga buddy. Mabuti na lang talaga. At hindi natin nahagip itong uh, bagay na to. Oh, kita nyo yon? Ano kayang posible mangyari sa atin? Hindi na natin makita dito eh kung saan pumunta kasi hindi na kaya, kayang tingnan ng camera oh. Pero nandito siya. Konti na lang talaga. Kung nagkataon, semplang tayo. Talagang uh, pinag-aadya pa rin tayo ng ating uh, guardian angel mga buddy. Kung nagkataon, aksidente. Yan oh. Tingnan niyo yan. Kung gaano kalapit. Halos isang dangkal na lang. Hagip na natin. Eh kung dito to dumaan, kung napauna-una tayo, nandito na yung gulong natin, sigurado, sisemplang tayo, maapektuhan yung uh, balanse natin.